Paano kung pati mga alaala mo ay pwedeng ibenta? What if you could trade your most painful memory kapalit ng isang pagkakataon na baguhin ang nakaraan? Traded Memory.
Welcome to Juan's Secrets, a story beyond limits.
Gusto mo ba ng free GCash or PayPal? Stay tuned hanggang dulo ng video para malaman ang raffle mechanics. Si Drex, naniwala siyang kaya niyang iligtas ang babaeng mahal niya sa pamamagitan ng isang memory trade. Pero tandaan, bawat alaala na iyong ibebenta, may kapalit at minsan, mas mahal ang presyo kaysa sa inaasahan mo. Drex was late again. Pagkatapos ng mahabang shift sa trabaho, tumatakbo siya, umaasang aabutan pa niya si Jane. Pero nang makarating siya, huli na ang lahat. Si Jane, umiiyak, nakadungo, halos hindi makita ang paligid dahil sa kanyang mga luha. Hindi na niya napansin ang mabilis na paparating na sasakyan. Sigawan ng mga tao, isang iglap lang, at bumangga ang kotse. Drex, gulat na gulat, napasigaw ng malakas. Drex. Jane survived, pero tuluyan nang nawala ang kanyang paningin. At gabing iyon, mas mabigat pa sa kahit anong sakit ang guilt na bumalot kay Drex. "If only I was on time," bulong niya. "Sana nailigtas ko siya." Paglipas ng ilang gabi, Drex could not find peace. His guilt haunted him every night, replaying the moment of the accident again and again. Sa bawat paglakad niya sa madilim na lansangan, para siyang hinahabol ng sariling alaala. Hanggang isang gabi, napansin niya ang isang lumang tindahan na tila biglang lumitaw sa kanyang daraanan. The old sign flickered faintly with the words, "Memory for sale." Driven by desperation, pumasok siya. The air inside was cold and heavy, as if time itself had stopped. At sa dulo ng silid, may isang babae na nakaupo, nakatingin lamang sa kanya. Sa bawat titig nito, ramdam ni Drex na nababasa nito ang laman ng kanyang puso. No words were spoken, yet the offer was clear. A single memory in exchange for a chance. A chance to rewrite the past. Sa loob ng tindahan, ramdam ni Drex ang bigat ng katahimikan.
Ang babae ay hindi nagsasalita, ngunit sa kanyang isipan, malinaw ang mensahe. Ang nais niya ay isang memorya, isang alaala na hinding-hindi na niya maibabalik kapag nawala. Sa simula, nagduda si Drex. Pero habang iniisip niya ang pagkawala ni Jane, ang kanyang puso ay napuno ng desperasyon. Kung iyon lamang ang paraan upang maibalik ang oras, handa siyang magsakripisyo. Then, it became clear. Ang alaala na nais kunin ng babae ay ang huling sandali bago ang aksidente, ang memorya ng kanyang pagkahuli ng isang minutong dapat sana'y nailigtas niya si Jane. Kapag iyon ay nawala, mawawala rin ang bigat ng kanyang guilt. Pero may babala. The woman's presence whispered inside his mind. Every memory has a price. Every memory has a price.
Save her life. Save her life.
But lose something else. But lose something else. Hindi nagdalawang isip si Drex. Pinikit niya ang kanyang mga mata at sa isang iglap, naramdaman niya na parang hinihigop ang isang bahagi ng kanyang pagkatao. A glowing orb escaped his chest. At iyon ang kinuha ng babae. Pagmulat niya ng mata, nag-iba ang lahat. Nasa parehong kalsada siya. Ngunit, this time, he was on time. Nandoon siya bago pa man tumawid si Jane. Drex felt the world shift. Ang paligid ay pamilyar, ngunit iba ang pakiramdam. Doon, nakita niya si Jane. Nakayuko, umiiyak, dahan-dahang tatawid. Pero ngayon, mabilis siyang kumilos. Tumakbo siya. Tinawag ang pangalan nito. At sa huling segundo, nahila niya si Jane palayo sa paparating na sasakyan. Nailigtas niya ito. Hawak-hawak niya si Jane. At sa dibdib niya, naramdaman niya ang init ng pag-asa. Akala niya, iyon na ang katapusan ng lahat ng sakit. Ngunit habang pinupunasan niya ang luha ni Jane, napansin niya ang kakaiba. Her tears were not just from fear. Hindi iyon simpleng iyak ng muntik ng masagasaan. It was deeper, heavier. At doon, unti-unting lumitaw ang tanong, bakit siya umiiyak bago pa ang aksidente? Akala ni Drex tapos na ang lahat nang mailigtas niya si Jane. Ngunit kinabukasan, lumapit sa kanya ang matalik niyang kaibigan na si Dylan. Sa isang mahina, ngunit matatag na tinig, ibinunyag nito ang katotohanan. Nakita raw niya si Jane noong gabi, bago ang aksidente. Hindi ito pauwi galing trabaho, gaya ng sinabi niya kay Drex.
Nandoon siya, nakikipagkita sa dati nitong kasintahan. Parang binagsakan ng mundo si Drex. The memory of Jane crying suddenly made sense. Hindi iyon luha ng takot, kundi luha ng pagkakasala. At sa sandaling iyon, ang sakit ng guilt napalitan ng mas matinding sugat. Ang katotohanang ang babaeng niligtas niya, ang babaeng pinag-alayan niya ng lahat, ay hindi naging tapat sa kanya. Imbes na pasalamatan ni Drex ang katapatan ni Dylan, galit ang umapaw sa kanyang dibdib. Hindi niya matanggap ang rebelasyon. Mas pinili niyang kumapit sa alaala ng pagmamahal kaysa sa katotohanang unti-unting gumuguho. At sa halip na makita ang malasakit ng kaibigan, ang nakikita niya ay pagtataksil. That night, Drex's anger burned brighter than his grief. At dahil sa galit, unti-unti siyang lumayo kay Dylan. Hindi niya alam, iyon na pala ang hudyat ng mas malaking kapalit ng kanyang memory trade. Isang gabi, habang umuuwi siya, narinig niya ang dalawang kakilala na nag-uusap.
Kawawa naman si Drex. Hindi niya alam, matagal nang may lihim si Jane.
Oo, ilang beses ko nang nakita si Jane at ang ex niya. Hindi lang isang beses nangyari. Drex stopped in his tracks. His world shattered all over again. Ang lahat ng sinabi ni Dylan, totoo pala. At mas masakit, matagal na pala siyang niloloko ni Jane. In that moment, the memory he fought to preserve, the love he traded everything for, suddenly became the very source of his deepest pain. Pagkatapos ng lahat ng nalaman niya kay Jane, unti-unting kinain ng konsensya si Drex. Naalala niya si Dylan, ang kaibigan na nagsabi ng totoo kahit gaano kasakit. "I was wrong. I should have listened." Bulong niya. That night, Drex decided. Bukas, kakausapin niya si Dylan. Handa na siyang humingi ng tawad. Pero ang kapalaran, may ibang plano. Sa gabing iyon, malayo pa lang ay rinig na niya ang malakas na sirena. Usok at apoy ang bumalot sa kalangitan. May isang gusali ang tinutupok ng apoy at sa gitna ng kaguluhan, may pangalang umalingawngaw. "Dylan! Nandyan pa si Dylan!" Nanlumo si Drex habang pinagmamasdan ang apoy na lumalamon sa gusali. He wanted to run, to save him. Pero huli na ang lahat. And in that chilling silence, a thought crept into his mind. Was this just fate? O ito ba ang tunay na kapalit ng kanyang memory trade?
Drex thought he had won. Naligtas niya si Jane, the woman he loved. Pero kapalit nito, nadiskubre niya ang matinding kataksilan. And now, Dylan was gone. The fire, the death, the timing. Hindi lang aksidente iyon. That was the price of the trade. Bumalik si Drex sa lumang tindahan. Hingal, puno ng desperasyon. Sa harap niya, muli niyang nasilayan ang misteryosang babae.
Take it back.
Sigaw ni Drex.
Please, I don't want this. Wag si Dylan ang mawala.
Ngunit malamig ang sagot ng babae. Every trade has a price. Walang balik. Walang refund. Memory has already been sold. Destiny has already been rewritten. Yumuko ang babae. Saka bumulong. Or, would you like me to offer you a trade instead? One last chance. Para mailigtas si Dylan. Nanlaki ang mga mata ni Drex. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi niya alam kung ito ba ang kaligtasan na hinihingi niya o isa na namang bitag na tuluyan nang wawasak sa kanya. At muling bumukas ang kahon ng mga alaala. Mas maliwanag, mas nakakaakit, mas nakakatakot kaysa dati. At doon nagtapos ang gabi sa tanong na hindi niya inasahan. Would you trade another memory? As promised, eto na kung paano makakasali. First, like the video. Second, mag-comment ng like it sa baba para sa official entry. Lahat ng valid entries, automatic na isasama sa raffle list. Mag-a-announce tayo ng limang lucky winners sa end of the month. Kaya make sure na hindi mo to ma-miss. Don't forget to subscribe for more updates at i-share mo na rin ang video para mas masaya. Good luck sa lahat!